At ito naman ang iba ko pang Ixora o dwarf santan. Bali ito ay apat na kulay. Nakakatuwa mga kabayan, magaganda ang bulaklak at kumpol-kumpol. At ito ay buong taon na tuloy-tuloy ang pamumulaklak. Ang pamamaraan naman ng pagpaparami ng halamang ito ay pwedeng itanim ang sanga o cutting ng direkta sa lupa. At pwede rin ang pagpapaugat o markuting. Ang kailangan lang dito ay buhaghag na lupa at nasisikatan ng araw. Mas mainam na ang pagtatanim nito ay gawin sa panahon ng tag-ulan nang madaling tumubo at mabuhay agad. Ang halamang ito ay nagmula pa sa bansang India at ngayon ay laganap na sa buong mundo. Ang bulaklak ng santan ay nagtataglay ng flavonoids at quercetin. Ang pag-inom ng tsaa ng pinakuluang bulaklak at ugat ng santan ay mainam na pampagana sa pagkain. At bago ako magtapos, ay shout out muna kay kabayang Nel C. Eggs, Arsen Garden, Berna Mariano, Sunny Labitoria Santos. At shout out din sa lahat ng mga sumusubaybay sa aking mga ini-upload na video. Magandang araw, kabayan.